Lalafang ngayon ang lola nyo at ayan po ang restaurant. Hindi ko po alam kung ano ang pangalan. Heto na guys, pasok na tayo at kumukulo na ang tiyan ko. Pagod po kasi galing po kami ng outlet store. Malayo-layong biyahe kaya eto guys, lalafang na tayo. Eto, pinakikita ko na rin po sa inyo ang loob ng resto. May mga hook po sa pader at hanger, sabitan ng mga jacket. Alam nyo na, winter! Eto guys, i-review po natin ang kanilang menu. Tingnan po ninyo yung mga presyo. Hindi naman po kamahalan. Ayan, review-review din. Malalaki po ang serving dito, kaya talagang sulit na sulit ang kakainin ninyo. Ayan, picture pa lang, hindi po talaga dinaya. Malalaki po talaga ang orders nila. At ayan, syempre, ang anak ko na po ang umorder kasi medyo nakakabasa po siya. At heto na po ang mga order namin. Isang palanggana pala yan. <laughs> Nagulat kami. Isang palanggana. At heto naman yung akin, dalawang tabo. Grabe, ang dami. Nawindang ako sa dami ng in-order ko. May pansit na. Hindi ko alam, eto palang parang pork eh, may kanin pa sa loob. Carbo pa more. Sintensyahan na natin. Masarap yung sabaw niya. Hindi siya lasang miso. Lasa siyang yung sa ramen na parang soy sauce ang flavoring. Check natin yung noodles niya.
Ganyan pag hindi ko maubos, gusto mo?
Okay noodles siya. Sakto. Saktong-saktong luto. Hindi siya bilasa. Napaso ako. Eto naman ang tikman natin. Meron siyang omelette eh. Pero pork lang din siya. Parang katsudon.
Wala akong spoon din eh.
Sarap siya.
Kasi dinidip ko lang eh.
Puro carbo. Tikman natin yung sa anak ko. Meron siya nitong may nakabudbud na parang mani. Sarap siya. Naiba.
Literal, hindi ko alam kung tama to.
Meron pa siyang kasama nito. Oh. Parang pickle.
Yung ano? Yan.
Luya to. Sigurado luya. Ba hindi? Masarap siya. Parang siyang pickled na ewan.
Meron po siya nito, unli. Tsaka eto, unli rin.
Sarap dito, maraming unli. Yun nga lang, ang dami kong carbo.
At syempre naman, sa sobrang gutom ko, hindi na ako nagpatumpik-tumpik at talaga namang paspasan na naman akong lumafang. Siya nga pala, yung noodles ko may kasama po siyang Naruto. Para malakas akong mag-Naruto mamaya. <laughs> Wala po siyang lasa.
Ang lalaki ng serving. Buti na lang may kasama kami na kayang-kaya kaming tulungan sa dami ng in-order namin.
Buti na lang may kasama kaming malakas kumain at natulungan kami sa aming mga in-order na napakalaki.
Thank you.
At grabe, busog na busog ako. At bago po tayo magkalimutan, huwag po ninyong kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ko. Baryang ibabayad namin.
Kasi nga, mabigat sa bag yan.
Totoo lang, wala na po akong budget. At ayan guys, lalabas na ang lola nyo at happy tummy na naman. Yung mga anak ko na po ang bahalang magbayad at magbilang ng barya. Ako guys, lalabas na at a-aura-aura lang para makita ninyo ang loob ng resto. Bahala na po sila at malalaki ng mga anak ko.
Lalabas na ako. Ay naku, ang lamig sa labas. Busog na busog ang lola nyo. Thank you guys for joining us sa paglafang. Hindi ko po alam kung anong pangalan niyang restaurant. Basta nandito lang po ito sa main street ng papuntang Tenjin. Thank you guys for joining us. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Nasusuka na yata ako sa dami ng kinain ko. Maglalakad pa ako ng malayo-layo ng ma-digest ko naman. Bye!